Inihatid na sa libingan ng mga bayani ang mga labi ng pambansang alagad ng sining na si Nora AUNOR, kung saan siya ay pinagkalooban ng isang state burial. Nararapat lang siya na binigyan ng hero's burial sa libingan ng mga bayani. Samantala, bumuhos naman ang luha mula sa mga pamilya, malapit na mga kaibigan at tagahanga ng yumaong artista. Muli, rest in peace Miss Nora AUNOR. And condolences sa pamilyang naiwan. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.